Thirteen. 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 na Thirteen. price Thirteen. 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 price na Thirteen. Thirteen. ito po ay Sony, pero hindi ah. pa smart to Thirteen. Ah, Sony Thirteen. Hindi pa to smart Thirteen. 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 lg Thirteen. LG Thirteen. Thirteen. LG Thirteen. Thirteen. lg Thirteen. Hindi, Samsung po yan. LG po ay... Wala pa lang is... Oh. Mm. Pero ito po yung pressure. nyo na Ito po yung 30 ito inches. Ito... Ito nga po. Ito nga po. Ayan yan. Ito yung 30 inches. Ito yung Samsung. Samsung pwede po. えっと。<c oughs>